Nasa waiting area si Mia at hindi tayo naririnig. Apple, it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka ka-confident na mapupunta ka sa langit? Go!
One.
Una mong naiisip pag sinabing gubat.
Mango tree.
Word o salitang ginagamit ng uh, batang may good manners.
Thank you.
Mahirap gawin sa kusina kung isa lang ang kamay mo.
Paghihiwa.
Kapag puno na, ilan ang sakay sa karaniwang jeep?
twenty-four.
Let's go, Apple! On a scale of one to ten, gaano ka ka-confident na mapupunta ka sa langit? One. Sabi mo one. <laughs> Bakit naman one?
Natawa din ako sa sarili ko. <laughs>
Ang sabi ng survey ay, wala. Una mo naisip pag sinabing gubat, sabi mo yung mango tree. Survey says, wow! Wow! Word o salitang ginagamit ng batang may good manners, sabi mo thank you. Survey says, meron. Mahirap gawin sa kusina kung isa lang ang kamay mo, ang sabi mo yung paghihiwa, ang sabi ng survey natin. Oh yeah! Kapag puno na, ilan ang sakay sa karaniwang jeep? Ang sabi mo ay twenty-four, ang sabi ng survey natin. Yan, ninety-eight. Almost half, Apple. Very, very good. Let's welcome back Mia. Hi, Mia. Mia, Apple got uh, ninety-eight points, meaning one hundred two na lang. Diba? Kalahati na lang. So uh, at this point, makikita na po ng mga viewers natin ang sagot ni Apple. Can you give me twenty-five seconds on the clock, please? Good luck, Mia. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka ka-confident na mapupunta ka sa langit? Go.
Ten.
Una mong naiisip pag sinabing gubat.
Puno.
Any. Gubat.
Lake.
Word o salitang ginagamit ng bata na may good manners.
Po.
Mahirap gawin sa kusina kung isa lang ang kamay mo.
Chopping. Pagluluto.
Kapag puno na, ilan ang sakay sa karaniwang jeep?
Twelve.
Let's go! Scale of one to ten, gaano ka ka-confident na mapupunta ka sa langit, Mia? Ang sabi mo ay ten, ang sabi ng survey. Hmm. Ang top answer ay eight. eight. Una mong naisip pag sinabing gubat, sabi mo ay lake. Ang sabi ng survey ay, hop, top answer ay puno. Nasagot mo. Word o salitang ginagamit ng batang may good manners, sabi mo po. Ang sabi ng survey ay, wow! Ang top answer ay opo. Mahirap gawin sa kusina kung isa lang ang kamay mo. Ang sabi mo ay magluto. Survey said.
Yeah. Ang top answer, maghugas ng plato. Pag puno na, ilan ang sakay sa karaniwang jeep? Sabi mo twelve. Pero ang kailangan natin ay eighteen. eighteen points. Ano kaya ang sabi ng survey sa twelve? Oh, sayang! twenty. twenty ang top answer, di bale? Congratulations. Panalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos.